Ayan, yan ang gulay ni Ate Lenny. Magkano manok mo, te?
225.
2?
225.
Okay, 225 ang kilo.
Ikaw.
Presyo ng manok. Yan na ang paninda ni Ate Lenny. Dito lang yan sa
205.
Sige, te. Thank you for watching. God bless us.
Buo lang ito.
Hati mo, te. Ay, kabalo.
Nandaya si ate, 206 pero 205 lang pinabayad. Eh, nandaya ka.
Lagi.
206 ang nakalagay, 205 na lang daw. Nandaya siya.
Ano na ni ate yun? Ah, kilala ko yun.
Kala ko mga adik na binaril.
Siguro ano din siya, te, walang.
Diabetes yun.
Ay, siya.
Di ba? Parang irritable siya pag bumili sa akin.
Oo nga. Ayun pa.
Putol na yung isang daliri niya eh.
Ah, putol na, te?
Oo, tapos yung mata niya operado na.
Ay, ang dami na pala ng ano rin. Tapos baka yung lifestyle niya pa, baka naninigarilyo yun.
Eh, wala siya nigarilyo pero malakas siya kumain.
Ayun lang.
Walang bawal sa kanya.
Bawal yun?
Walang bawal.
Ah, wala. Kaya mahalaga, nagpe-pray ka.
Mm. Sabi niya pa naman, patay kung patay ah.
Basta. Ay, hindi pwede yung ganun kasi.
Ang dami naman ng 205.
Bakit? Apat yan. Ganyan ka ano yung tindahan ni Ate Lenny. Mura.
Si Ate Eleni, basta kahit malugi.
Basta maubos.
I-post, i-post mo sa Facebook man, di mo ba? <laughs> Meow, meow!
Pero ba't sa akin ayaw magpakita ng mukha to si Ate Lenny? Ba't dalawa lang ang ano dun sa kuya mo, te?
Di mo na
Ang daming paninda.
San?
Doon sa Magsaysay.
Ubos na yun sa akin.
Ah, okay.
Ubos na yun dito.
Ano yung nandito ba kanina?
Galunggong, tulingan,
Ah, kaya.
Tinatamad
kapampano.
Pampano?
sila pumunta doon.
Oy.
Tinatamad silang pumunta doon.
Pampano sana yung ano na.
Nag-usap nga kami ng kapatid ko eh. Sabi ko, gustong gusto ko kaya may bagyo. <laughs>
Kasi mabenta. Malakas na, te.
Oo.
Kaysa pupunta pa sila sa malayo. Kaya swerte yung lugar mo dito, te.
Buo na ni Grace?
Hati yan, te.
Sweet and sour.
Sweet and sour.
Tilapia.
Bigyan mo ako ng cornstarch.
Oo.
Tapos ito. Tapos ketchup pala. Wala na akong ketchup dun.
Malait lang, ketchup ko.
Sige, yan. Yan na, nakabili na si Jimwell ng ulam niya. Hindi masarap yun lang pa, gata.
Buti nasalo. Buti nahawakan. Asan yung isa?
Doon.
Busy.
Dalawa sila dapat magbantay dito eh.
Oh.
Sabi niya na marami siyang gagawin.
Nagsisimba kayo, Jimel? Diyan sa pinsan mo? Oo, oh, pagpatuloy. Sama mo si mama mo. Ayain mo lagi si mama mo. Sabi mo, ma, ilang oras lang yun. Kaya mo, hindi natin alam yung buhay natin.
Buti ka, sana ako pwede ko magsimba yung mga 12 ba?
Diyan mo lang malapit sa amin, te. Pupunta.
12 to 1?
Ha?
Mga 1 to 2?
One ano lang naman ang ano doon. 1.5 hours lang yun.
Mga launa ba?
Ay, meron naman yan. Doon sa ano, Victory. Na-try mo na doon?
Ano lang siguro?
Victory. Victory.
Bible study?
Sa
Fellowship ba?
Ay, hindi ka na
Cell group.
Ano yung tawag?
Sama ka sa cell group ko, te. Every ano yung Thursday.
Sa cellphone?
Pwede rin naman live.
O live lang sa cellphone ako.
Sige, pagka ano, isama kita, te. Sa group sa...
Kasi minsan nag-ano ko diyan sa inyo eh.
Ah, ano ka din, te?
Oo.
Nanonood ka, te?
Oo.
Live?
Hindi ako maka-live yung ano na ba?
Ah, pagka ano lang.
Pag may time ako.
Oo, sama ka.
Kasi wala na ako ibang pinapanood guys. Nakakasawa man mga pabalik-balik.
Ay, kaysa yung mga pinapanood na mga ano, ano, mga hindi. Kailangan yung buhay natin, eh, ano natin kay Lord, focus.
Surrender.
Ha? May stress? Pinapanood mo daw yung nakaka-stress.
Oo.
Wag mo panoodin yung nakaka-stress, te.
Pinapanood ko yung kay Justin tsaka kay Bianca.
Yung ano, yung pang spiritual para, di ba? Laging
Panoorin mo na lang yung mga kapitbahay mo, may stress ka.
Gaya nito. Kagaya niyan. Sa labas.
sa labas pa lang, no?
Ubusan niya.
Maubos na yung battery mo na to.
Pag-oba. Iyan pa.
Meow, meow!
Sige ulit, te.
Meow, meow! Meow, meow!
Ginawa mo kami si Ate Lenny.
To, baka maka 1 million views tayo dyan ah.
Buti hindi yan live, te.
Maka 1 million views.
Mamaya ma-discover.